Welcome back ulit sa ating YouTube channel at ngayon laang kita nakapamanang muli at hindi kita nakapag-upload ng mahabang panahon at gawa ng anong uunti ng ating mga nabibidyohan at gawa ng minsan ay hindi natin napipindot yung ating camera at di nilaan kami sa spot ngayon na dati nating napamanaan at kasama natin si Try T V. Ayan, at marami kitang fans din eh. At sana ay makarami kami sa aming spot at sana ay makadali kita ng ating favorite na panain at ito yung ating mga fans. Sana ay makarami kami. Samahan niyo muli kami sa aming panibagong pamamana. Tara na, let's dive! At ang binamano nating apanain ay isang isda, yung stripe ang kulay ni ding isda na iri. Pero ang tawag namin din ay yung parang snapper din ang tawag nila din. Kaso nga nilang ay nakatago maigi dun sa bato kaya hindi na natin napana. At din ay muntik pa akong maawa din ay buti na laang sa awa ng Diyos ay hindi man din natamaan. At din ay nakikita akong panos, tingni pang buwinas niyan, tatlong sablay agad sa unang pamamana, anong pagkamalas yun. At di na may nakita akong malaking uh, ganutan ay hindi ako nakuha nito kaya pas kita dyan. At di na may nakita akong isang pugita ay hindi ko pa man din makita, buti na laang at gumalaw at nagbago yung kulay at nayan man din at nadali ko man din. Anong pagkalaki, anong pagkahirap ko pa nganing bunutin dun sa kanyang butas ay pinirsa ko man din yan ay halos man din maubusan ng hangin. Diretso agad man din sa ibabaw. Igulpi ang hirap ko pa nga palang patayin din ni, ni De. At gawa ng gulpi ang laban at hindi masyadong napuruhan. Eh ang gawa ko hindi ko mangatngat at gawa ng nakabalandra yung ating tunod ay hindi ang ginawa ko pinilit ko ngat-ngatin. Buti na lang kamo at napuruhan ko nung kagat ko. Hinubaran pa man din ako ng salamin yan at talaga namang wala na akong makita at gawa ng sinabugan pa ako ng ata. Ay hindi, anong galit ko man din at pinakangat-ngat ko maigi. Pati yung ating camera ay halos kainin at sa sobrang lakas dumikit. At di na may nakita kitang napakaraming iito at napakalalabaya naman ni ring isda niri at huwag mo iring adamputin kapag may nahuli kang ganiri. Ay gulpan lala pa naman ang tinik niri, sigurado kinabukasan lagnat ang abot mo. At di na may nakita kitang isang labahita nandun sa loob ng butas. Anong pagkahirap talaga naman ng panain. Talaga namang kailangan mong sumilip sa mga butas-butas para makakita lang ng isda, lalo na ngayon at gulpi ang liwanag ng buwan. Nako, wala man lamang makitang isda. Meron kang makikitang isda ay parang mga layang-layang sa ilalim, ay gulpi ang ilap. At dini nga ni pala ay, ay may nakita ulit akong isang isda dini oh. Buti na laang at hindi mailap iring manitis na iri. Pinana ko agad at alam ko na ang pala, pamamalakad nito, at kapag nailawan mo ito sa mukha ay talaga namang magapakalayo-layo at hanggang di mo na makita at magapakasuksok na ito sa ilalim ng butas. Bali nga ni pala ay gulpa ang liwanag ng buwan man din yan. Ay nagapakanap-anap kami maigi ng bagulan ni Try T V ay wala man lamang makita. Anong pagkahirap na talaga ng panain din sa spot na iti. At di na may nakita naman kitang tulos. Ngayon lamang ako makap-, nakapana ng ganito ka lalaking tulos. Dati gulpa ang dami ni Re. Ang ngayon, ang gulpi ang liliit na sa sobrang daming namamana, eh wala man lamang ng mahuli. At anong iba na pati ng itsura ng batuhan din eh. Gawa ng may nagalason din din eh. Kaya nalayasan ng isda, hindi na din eh natabi yung mga malalaking isda at gawa ng alam nilang inalason yung mga batuhan din eh. Kaya shout out doon sa mga nagalason ng ating batuhan, eh kayo rin naman ang maapektuhan at wala din naman kayong mahuhuli. At di na eh, may nakita rin akong isang danggit. Ano na yun? Ang tingin naman, sobrang haba ng aming nilangoy.
Oh no!
Gulpi ang unti ng aming nahuli. Buti na lang at may pang-ulam at nakapana kita ng pugita. Nasa isang kilo at one fourth naman. At di naman ay di kita dumaan sa parting lusay. Ay nakakita naman kitang isang manitis yung iwik. Anong gulpi ang lalim naman. Buti na lang at marami tayong hangin. At napana natin ring iwik na iri. Gulpi ang dalang na talaga naman ng isda. Kailangan talagang magtiyaga kang mamana. Pag hindi ka na mamana ay wala ka talagang maiulam. Lalong lalo na ngayon at gulpi ang mahal ng isda. Ay talaga namang pag-apatulan mo ay talaga namang anong pagkamahal. Parang ginto, parang karne na ang presyo ng isda ngayon. Kailangan talaga ay magsikap kitang mamana para hindi na kita mabili ng pangulam at malaki rin, laki rin ang tipid natin ito. At dino naman ay may nakita na naman akong isang manitis. Hindi, pinana ko agad at gulpa ang hirap nga ng panain tapos makawala pa. Nako, kailangan talaga asiguraduhin mo yung apanain mo. Pero may pagkakataon talaga naman na hindi mo talaga matamaan kahit inapakatutukan mo na maigi nung iyong pana ay hindi man lang inatamaan. Minsan ay may time na talagang inamalas at gulpa ang duling, hindi man lang makatama. Meron namang Time na gulpe ang sureball, kahit pa gulpe ang sureball ay nakawala din naman minsan. At di na may nakita akong pugita. At anong pagkailap baya naman rin pugita na rin, gulpe ang uyamot ko na at ako'y nauubusan na ng hangin ay dinala ko na agad sa ibabaw at sinilid ko na at nginatngat ko na. At di na may nakita naman akong isang tigsak, anong pagkalakas na isda baya naman rin. Talaga namang halos dalhin yung ating tunod. At pinabayaan ko munang maglangoy dyan yan sa ilalim at apang hinain muna natin. At mamaya pag sa ibabaw ay atanggalin na natin para sure ball na at asecure agad natin at gulpa ang hirap pa naman ng panain. Ito na nga ni pala yung ating huling apanain at maga-catch and cook man lang kita ay parang marunong magluto ay ayan yung ating huling pinana. At iri na yung teknik namin sa pagluto ng pugita, inapaka garote muna namin iri bago namin lagain at gawa ng para mabawas-bawasan man lang yung kakunatan nito.
Ano ka nasisira, ulo?
Ganyan talaga ang proseso namin, inapakatudtod namin. Kung gusto naman yung tanggalin yung mga ata do sa, sa ulo ay ina, pwede naman yung tanggalin at tinanggal namin para hindi maging maitim yung sabaw ni ring pugita. At ayan, pagkatapos nga ni Ri ay naggayak ako ng suka, nilagyan ko ng suka yung kaldero at konting tubig. At may sarili naman itong tubig kapag alutuin na. At nayan na nga at nilagay ko na at mamaya-maya pabayaan ko muna dyan yan, siguro ay mga thirty minutes o isang oras nating uh, alagain niya at sigurado at anong pagkakunat pa rin niya. At, at iri nga ni at ating na natin kung maganda nga ni ang pagkagawi natin din eh, kung malambot nga ni. At ayan, at kumulo na at yan ay yung itsura nung pugita na gulpe ang kunat. Ay awang kulaang kung malambot na. At din ay hiniwa-hiwa na nga ni namin pala iri at gulpe ang lambot na. Tingnipat parang inalapat lamang yung talim nung kutsilyo ay gayat na.
Ano ka nasisira, ulo?
Ganyan kami kalupit magawi ng pugita, hindi man yung iba na gulpa ang kunat, parang tsinilas. At di nga ni naggayat na rin ako ng mga samya at syempre eh, kailangan natin ng mga samya pampalasa iri sa ating mga sa ating alutuin. At agatan nga ni pala natin iri. At ginisa ko naman din yung sibuyas, bawang at luya. Nilagyan natin ng luya para mawala-wala yung lansa at para masarap-sarap naman ang lasa. Ayan, ayos na ito. At apa brown brownin muna natin at alagay na natin yung ating malupitang pugita na malakuton kindi daw ang lambot nito sabi ni Papa. At ayan, at agisahin na natin din eh para at sinabay na rin natin yung kapaya at para maghalo ang sarap dun sa pugita ay nilagyan na rin natin ng kapaya para mamaya ay goods na goods na. At nilagyan natin ng kaunting tubig para hindi man masyadong uh, matuyo at merong sabaw. Ayan, at papakuluin muna natin iri siguro ng mga fifteen minutes. At ayan, at medyo malambot-lambot na yung ating kapaya. At asunod naman natin yung gatas ng inay, este yung ano pala, gata ng nyog. Para talagang uh, masarap yung ating ginataan. Siyempre, agata natin, alangan namang hindi natin lagyan ng gata. At wag ninyo nga ni palang uh, takpan kapag kayo ay nagagata ng mga kahit anong agata ninyo. Para hindi maging malabnaw yung gata, kailangan talaga ay nakabukas yung takip para malapot.
Mm. Talaga si Loloy.
At iri na nga ni at ready to fight na iri at uh, ulamin na laang namin ito.
Ay, ay, nako.
Siguro ito ay maabot ng tatlong araw sa amin.
Talaga si Pipi.
At nilagyan din namin ito ng suka para hindi masyad, hindi matagal-tagal siyang mapanis. At ayat malamo na kita at ating na natin nga ni kung gaano kalambot.
Mm.
At nairi nga ni si Father o tinipat, sarap na sarap na nga ni dun sa niluto naming pugita ay oh. At syempre ay uh, flex natin kung gaano kasarap yung ating niluto at yung mga pritong isda na yan ay yung huli natin nung nakaraan pa.
Mm. Yum.
Buti at may natira pa.
Yum.
At ayan, maraming salamat po sa inyong panonood hanggang sa muli nating pagkikita.
Yum. Yum.